Hello, hello mga people! Let's go! Maglaga tayo ng hinog na saging para may makain tayong snack ngayong tanghali. Oh, may nakita kasi akong hinog na saging dun sa sako. Kaya yun. Ganito pag-aalaga ng saging guys. Lagyan mo ng dahon sa ilalim tapos sa ibabaw. Para yung ano, yung kalaha or yung kaldero, hindi dumikit yung tagok. Mahirap hugason, mahirap hugasin. Yan, luto na. Kain na tayo.
Dito na ang ating nilagang saging. Snack natin. Ito lang yung snack namin dito sa bukid. Mm. Walang ano to, walang halong chemical. Pure. Pure saging. Kain tayo saging. Kain snack. Saging. O ako.